You can rest assured that we will extend all assistance and cooperation possible. At uh, paabot mo sa hepe mo na kung kaya din lamang namin, eh, huwag siya mag-atubiling humingi ng tulong.
Paabot ko, sir.
Siya nga pala, saan ka ba tumutuloy dito sa Manila?
Uh, wala pa ho, Major. Eh. Dumiretso na ako dito sa inyo. Hindi pa ako nakapaghanap.
Sibal.
Sir!
Uh, si Sargento Guerrero, may mission siya dito sa Manila. Uh, meron ka bang nalalamang matutulungan niya? Malapit sa inyo.
Mismo sa bahay, sir. Total, dalawa po lamang kami nakatira dun eh.
Lalong magaling. Mabuti na yung nalalaman namin kung nasan ka. Madali ka naming matatawagan kung kailangan ka namin. Ah, Sibal, sama mo na siya. Dahil pakita mo ang mga facilities natin dito. At nang malaman niya ang mga pasikot-sikot.
Yes, sir.
Uh, Sargento, si Sibal na ang bahala sa'yo.
Thank you, sir. Sir.
Ito naman ang target range namin. Dito kami nagsasanay. Halika, pakikilala kita sa mga kaibigan ko. Torres, Sergeant Guerrero.
Kamusta kayo?
Sarge. Sige, Torres. At ito naman si Mumbai. Eh, si Detective Ramiro. Ramiro, si Sergeant uh, Guerrero ng Buena Vista.
Miro.
Sarge.
Isinama ko siya rito para naman makita niya itong target range natin.
Ah, uh, ikaw yung kausap ni Major kanina sa loob, ano?
Ako nga.
Meron ba kayong ganito sa probinsya?
Ah, wala. Maliit lang yung bayan namin.
Siguro mga tinatarget nyo doon lata, no? At basyong bote.
Oo, yun nga.
Bakit hindi mo subukin?
Ah, sa ibang araw na lang.
Sige, sir.
Subukin mo ng masalat mo. Ah, Sarge, nakikita mo yung korteng tao na yon? Ang patatamaan mo, yung bilog, sa dibdib, mapapasukin mo, ha? Ah, Sarento, mukha yata napabilis ang kalabit mo, ha? Baka ni sa papel, hindi tumama.
Ah, uh, Guerrero, ipakikita ko naman sa iyo ang aming laboratorio. Ramiro, saka na lang kami babalik, ha?
Sige.
Halika, dito tayo, Sarge.
Sarge.
Sige, Ramiro.
Bakit, Ramiro? Wala.